Hi! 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 Hi!
Napapagaling na diyan!
Katie!
Napapagaling!
No! No, Katie. Uwi ka na na Manila. Sumama ka na sa akin. Halika na.
Katrina Halili, muling sinundo ang anak na si Katie sa kanilang paaralan. Tuwing walang trabaho si Katrina ay siya mismo ang sumusundo sa kanyang anak. Kasabay nito ay nagpa-burger pa siya sa mga kamag-aral ni Katie. Nakakatuwa dahil ipinakita rin nito ang ilang mga ganap ni Katie sa kanilang paaralan. Hilig din pala talaga ng kanyang anak ang pag-perform upang pasayahin ang kanyang mga kamag-aral.
Hi! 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 Hi!
Napapagaling na diyan!
Katie!
Napapagaling!
No! No, Katie. Uwi ka na na Manila. Sumama ka na sa akin. Halika na.
Ha?
Doon ka mag-aaral.
Ano? Ano? No.
No.
Tan.
Tayo.
Tan.
Sabi mo, good girl ka dito.
Yes.
You don't listen to me. Inaaway mo ako.
No.
Why do you do that?
Sorry.
That's bad, Katie, ha?
Sorry, ayoko pa kasi uuwi.
Ha?
Ayoko kasi uuwi.
You need to say that to me properly. Talk to me nicely, Katie. Why do you do that?
Oo na po. Pinauwi mo na ako.
I'm just asking kung matagal ka pa, Katie, kasi nakakahiya.
Ako, matagal pa ako, please.
Eh, baka ayaw na ni, baka gusto nilang umuwi, uwian na kasi.
Ay, I want to, mm, matagal pa ako.
Tapos inaaway mo pa ako, nagpaiyak-iyak ka pa dyan. Uuwi na tayo Manila. Doon ka na mag-aaral.
Ayoko.
Let's go.
Ayoko.
Wala kang magagawa pag sinabi ko.
Bati na tayo.
Kinakausap niya po yung sarili niya. Okay, come here.
Sorry.
Why?
Huwag ka galit.
Come here na, you hug me.
Ayoko mag-aral sa Manila.
Hug me.
Ayoko mag-aral.
Why do you do that, Katie? Don't shout at me.
Gusto ko kasi sumayaw pa, please.
You need to ask muna your teacher if it's okay pa.
Pwede daw, pwede daw.
You need to listen to them, Katie.
Okay po.
Katie, you don't love Mama.
Love.
I'm gonna cry.
No. Sorry.
I'm gonna cry na.
Sorry. No, sorry.
Pinapatahan niya po yung sarili niya.
Ay, naklo.
Wag na answer kay mama ha, Katie.
Oh. Okay. Okay po.
Talk to me nicely.
Yes. Mm. Ano to? Bumblebee na lang.
Oh. Pwede last na yan.
Wait lang.
Tapos tomorrow naman.
Matagal bukas.
Bukas matagal.
Nami,
Oh, bukas matagal. Dala tayong burger sa kanila ulit. Dala natin sila burger.
Ako. Mag-chocolate ako.
Ay! May pagtirik ng mata, anak. Hug and kiss. Ay, may...
I know!
Sabi niya, oh.
No!
Katie, ha, pag nasa school ka, hindi ka sweet kay mama.
Ah, sweet ako sa'yo.
Patingin, patingin. Ay, parang susuntukin mo yung tiyan ko. Nakita ko sa'yo mo.
No!
Hmm?
No!
<laughs> Love you.
Love you.
Kiss. Pilit na pilit, ha?
What's that? What's that? What's that? What's that?
Thank you to them. Thank you for staying.
Thank you for staying.
I love you, Teacher Melba.
I love you, Teacher Melba.
Katie, di ba nag-promise ko di ka na iiyak? Why did you cry?
Sorry po. Ah, bigla, nabigla lang po.
Galit ka na naman kay Mama.
I'm not galit.
Can you tell them na hindi ka galit? Baka sabihin inaaway mo ako. Ha?
Sorry po.
Can you say, ba't ka nag-cry?
Ah, I want, I want, I want.
Ayoko na nga. Huwag na nga. Ayoko na. O, ba't ka nag-cry?
Kasi sabi mo, uwi na tayo.
Eh, kasi nakakahiya. Sabi ko, ask ko kung ilan lang yung dance mo. Huwag super dami, anak.
Sabi ko, gusto ko dami po.
Eh, na, dapat you need to ask teacher first. At saka gusto na nila umuwi siguro.
Okay.
Ha? Tayo magaling, Katie, sa kilig-kilig, eh, no?
Apa. Sino ta?
Jesus. Ayan tayo sa kilig-kilig. Nanggigigil ako sa'yo. Ayan na show ng arms. May pa-burger. Wow.
Pwede ako magda-dance ulit buka bukas po.
Kailan? Huwag mo aawayin si mama. Yun yung request ko, hindi mo dapat awayin si mama.
Sorry. Okay.
Diba? Pinapayagan ka naman, eh. Basta paalam ka kay teacher.
Okay po.
Ayan tuloy, magdadala tayo ulit burger kasi ilagi mo ini-istorbo sila eh.
Sorry, Mama.
Ano sabi mo?
Sorry, Mama, for shouting.
Huwag na uulitin yun bukas ha.
Okay, never na.
Hindi naman ako may gusto magpunta ng school. Ikaw yung nagpipilit magpapunta sa school, tapos iiyak ka.
Sorry, Mama.
Ayaw mo na ba ako magpunta?
Gusto.
Huwag din super tagal ng TikTok, anak, ha?
I want to, to I'm enjoying po.
But not too tagal kasi late na sila makakauwi palagi.
I'm sorry.
Pwedeng mga ten minutes lang. Hab Ang haba ng ten minutes, maraming TikTok na yun.
Ah, I want tagal. Kasi yung internet may bagal-bagal.
Kaya nga, dalhin ni Mama yung internet.
Please.
I love you. Wag na siya shout, ha?
Love you. Okay po. Ting-
Katie, sabihin mo sa kanila, galit ka ba sa akin dun sa video?
Hindi po. Huwag po kayo magagalit, please. Naiiyak lang ako kasi dahil bagal po. Magpapapicture.
Tsaka gusto mo mag-dance, inaaya ka na ni Mama, no?
Opo.
Okay, oh, sige, ayan.